Kaya hindi na sila magtataka.
Makikipag-usap ka ka, lasing ka. Eh, di ka ako ano magiging ano ng usapan niyo. Wala.
Wala man dong.
Hmm.
Napupunta sa pag-asa.
Pag mo bebente baboy mo bigla-bigla, madaming mura ba, malababoy na yun. Tatlong buwan na yun, tatlong buwan na, no?
<laughs> Ang galing ng pusa, oh. Tumatae. Sige, sukay pa. Bilis.
Magkate ka ng mga dalawa, eh, dahil palay, no? Kung kilala mo sana.
Ayan, daliman mo. Pupu.
Ang hirap kaya magsikad.
Pupu.
Hmm.
Uh.
Ano magsikad?
Uh.
Magtadyak ng bike.
Oo nga.
Mahirap kaya yung malaking pilay.
Natikman mo rin ba? Natikman mo?
Hindi, bike lang. Gan marunong, marunong ako konti.
Kaya yung single.
Hindi ako marunong ganun eh.
Single.
Papunta ko sa ilog pag, pag
Lumalaki man ang pilay.
Nakasing ng bike lang, a single.
Single nga, oo.
Tapos marunong ako dati. Ngayon, hindi ko na alam eh.
Dapat nga malaman mo pa eh.
Yung binundol ko yung uh, pupunta ako ng doon sa amin. Malaan pa. Yung babae, nasa semento, dumaan. Sabi ko, tabi-tabi.
Hmm.
Ayaw tumabi, di binundulan ko.
<laughs>
<laughs> Simula na, hindi na ako nag-bike.
Binangga mo na.
Ah. <laughs> Sabi ko, tabi, nagpatabi na nga ako ng kan.
<laughs> Sabi.
Isaan lang.
Ayaw.
Yung sa tabi ni Der pa sa dumaan.
Hmm.
Sige tao, tabi, tabi, tabi. Ayaw patabi, binundol.
<laughs>
<laughs>
Binanggo mo.
No, no, tuloy-tuloy, natatakot ako. Kaya hindi na. Hindi na naman talaga ako magaan kasi may rami ng mga sasakyan. Pag may sasakyan, humihinto ako.
Hmm.
Pag wala na, sakay na naman.
Tira na naman.
<laughs> Pag mayroon na naman sasakyan, hinto na naman. <laughs>
<coughs>
Mahirap kaya magganyan.
Hindi ko kasi alam, alam mo na.
Pero pagka may sidecar, maano ka, matututo ka.
Papaling-paling yan eh. Mayroon din ganun sa amin eh.
Didiretsa mo lang eh. Didiretso mo.